Tinatanong ng dila yung kanin. Dali. Tara na.
Oo na, si Candice daw.
Si Candice, oh. Picture mo si Candice.
Sige.
Baka bukas umuulan.
Kumapit ka maigi di sa mamaya, bigla malaglag pa.
No.
Isa pa.
Yun na naman, oh. Ben.
Ano ba? Kailan ba si Carla na ano? Okay na yun.
Dito po, oh.
Oh? Kailan niya yan? Yung retreat? Anak ni Lance, lumabas na raw.
Ay. Huh?
Kamukha daw ni Toto.
Kaya pala hindi sumama si Tuti.
Aray.
Excited si Tito Toto.
Mm-hmm.
May first ako.
Ano?
May first ever ako.
Ano na may apo na si mama sa tuhod.
Mm-hmm.
Saka lang pala iba yun.
Sa ingrown.
Kaya mali tayo kanina, binigay.
Ano, may ako na agad sa tuhod si mama.
Cinematic.
Hanggang dito ba naman nakakaligaw yung daan?
Naririnig ka dun sa video.
Hmm?
Rinig na rinig ko sa video.
I-mute na lang. Si Mama ang ano, main character ng ano, vlog.
Wow.
Dito pala si CR din. May CR naman pala dyan. Ayun o.
Di nagsabi ah.
Maganda si Artito ko.